Hello mga ka-idol, ay siya man. Ituturo ko sa inyo kung paano magluluto ng ampalaya na may halo na itlog na hindi mapait. Kaya ito, handa na ang ating kasangkapan mga ka-idol. Kaya tingnan nyo mabuti mga ka-idol. Tatapusin muna natin na itong ating niluto na scrambled eggs. Kaya mga ka-idol, handa-handa na mga ka-idol. Lalagyan na natin ng edible oil ang kawali mga ka-idol. Kaya ito na. Mukhang kulang mga ka-idol, ay siyalan man. Kailangan yung masaksakto ang ano, edible oil mga ka-idol. Lagyan pa rin. Sa tingin nyo, kung kulang or hindi, uh, kamo na magmagpasya. Ito, ilulunod natin ang bawang at saka sibuyas mga ka-idol para masyadong mabango at luto na ampalaya na may halo itlog. Atong haluin mga ka-idol. Kaya huwag kayong mainip mga ka-idol. Kailangan ito. Subay, subaybayan nyo ako mga ka-idol sa aking niluto. Ito na mga ka-idol, ilulunod na natin ang ampalaya mga ka-idol. Atong haluin mga ka-idol, ay siyalan man para masyadong maano mga ka-idol. Maluluto yun siya. Hindi na siya mapait. Takpan natin mga ka-idol at buksan. Atong haluin mga ka-idol. Haluin natin para mas maluto na siya mga masyado. Kaya ito na mga ka-idol. Mukhang malapit-lapit na maluto mga ka-idol. Huwag niya itong lagyan ng ano ng scrambled eggs kung hindi pa maluto ang ampalaya. Kasi mapait siya kung hindi niyo lagyan niya, hindi na hindi pa naluto. Takpan na muna natin mga ka-idol. Buksan natin at saka haluin natin kaagad. Siyalan man. Ito na, murag hindi na ito mapait mga ka-idol. Mukhang ano, lutong-luto na.
Magpasalamat pala ako sa mga subscriber na to mga ka-idol, mga viewers, mga mga commenters, mga likes. Maraming salamat sa inyong lahat sa nagsusuporta sa aking YouTube channel. Kaya ito na mga ka-idol. Atong haluin pa rin mga ka-idol. Ito, lagyan natin yung scrambled eggs mga ka-idol. Kaya ito na, luto-luto na mga ampalaya. Kaya lunda, lununod na natin ng ano, ng scrambled eggs. Ito ang tama. Kung hindi pa luluto mga ka-idol, lagyan mo ng scrambled eggs, mapait. Yan ang tama mga ka-idol. Haluin nyo na ito mga ka-idol. Yun ang ano, patungo ako sa trabaho. Bumili ako ng ampalaya pero mapait kasi hindi tama ang pagluluto. Sayang na ang pira ko mga ka-idol. Ito, takpan na muna natin mga ka-idol at buksan, haluin agad. Sa tingin nyo mga ka-idol, anong tingin nyo? Lutong-luto na mga ka-idol. Siya naman na, tistisingan natin mga ka-idol, mukhang masarap na. Ah, sarap. Sarap, sarap. Tawa, tama ang lasa mga ka-idol. Okay na mga ka-idol. Lutong-luto na itong ampalaya na may halo na scrambled egg. Anong tingin nyo mga ka-idol? Thank you for watching mga ka-idol.